Hello guys. Eh, nandito po ako sa tataniman ko ng tubo. Ngayon ay araw ng Sabado, matapos ng undas. Kasi po baka umulan, dumikit yung, yung chicken manure. So ang ginawa ko kahit na dapat ipahinga, ngayong Sabado, eh ginawa ko na ng ano, kinuha ko na itong aming rotavator, mimix ko na itong uh, chicken manure dito sa lupa para hindi dumikit sa, sa lupa itong ay, ipot ng manok. Actually po, hindi, hindi puro ng ipot ng manok ito. Uh, ito ay uh, merong kasamang ipa. Ito po ay tataniman ko ng tubo, sugar cane.
Ayan po, hanggang dun. Natapos ko na ba hanggang dun. Kaya lang, uh, konti na lang itong diesel nitong traktora. ten liters na lang naikarga ko. So, bukas uli. Ayan po yung ipot ng manok ko. Bukas uli para matapos na to. Another ten liters uli. Matatapos na to. Katapos nito ay uh, ipapadisko ko yung tatlong talim na malalim. Yun po yung disco sa amin. So sana pag nagtanim ako ng tubo rito, sana po uh, tumubo o malago, maganda yung pagkatubo. Maraming pong salamat sa inyong panonood.